Hi guys, welcome to my YouTube channel. Siya pala guys, vlog ko lang itong tindahan na ito guys na ang binibenta ang mga videoke, speaker. Dito ito guys sa tabi ng kalsada sa Aguinaldo Highway. Dito malapit sa kanto ng Guevara, Dasmariñas City, Cavite. Ito guys, ang pangalan ng tindahan dito guys, oh. Ayan oh. Ayan ang tindahan. Ang mga binibenta sa loob. Ito, videoke. Ayan, mga speaker. Mga baffles. Oh. Ang presyo pala nitong videoke na ito guys, 16,500. Ayan guys, oh. Oh. 16,500 ang presyo nitong videoke nito. Tapos ang presyo naman nitong videoke na ito, 18,500 guys. Ayan oh. Oh. 18,500 ang presyo niyan. Tapos ito naman guys, ang presyo naman nitong videoke nito, 21,000. Ayan guys, oh. Ayan. Ang talamak talaga nga bintahan ng videoke guys, dito doon sa Raon, Quiapo, Maynila. Kaso nga lang, pag bumili ka doon, hassle, mahassle, di ba? Samantala kung taga Cavite ka din lang naman at gusto mong bumili ng videoke, dito guys, sa Dasmariñas City, Cavite, sa Aguinaldo Highway, sa harap ng kanto ng Guevara, Dasmariñas City, Cavite. Ito ba guys, oh, ang presyo ng videoke nito, 21,000. Ayan guys, oh. Yung mga speaker, magkano halaga niyan? Ayan bro. Ah, di mo. Eh guys, may binibenta din dito sila nga mga speaker guys. May JBL, ayan oh. Mga stereo, ayan oh. Mamili na kayo kung alin ang stereo yung magugustuhan nyo dyan. Ayan oh.
Kailangan mo na. Yan, parating talaga kami ginagawa.
So guys, 21,000 din guys ang presyo nitong videoke nito.
Hindi mo na.
Baka sabihin nyo guys, eh, 21,000 eh, wala namang ano. Siyempre, ilalagay pa yung mga ano dyan guys.
Ah, pambidyo ko talaga.
Mga stereo. Oh. Guys, ah. Dito naman bro, sa mga SP, mga baffles, magkano ang presyo niyan?
3.8.
Ito, 3.8 ito.
Ah.
Oh guys, oh, 3.8 pala ang presyo nitong ano na ito, baffles.
Pares na rin.
Ang tatak guys, concert, ayan oh.
Zero sila isang sa 8.
Oh, pares na yan guys, 3.8, pares na.
Sa kaya ko na
Ito naman bro, itong malaki na ito, mga baffles.
7.5.
7,500 guys ang presyo. Pares na rin, oh, diba? Oh. Concert din guys ang pangalan, ayan oh. Concert. Ayan. Yan bro.
Ay, hindi yun. Wala yan, mga paggawa lang yun.
Magkano? Ah, wala pala. Paggawa pala yan. Ito malaking baffles na ito.
8.5.
8.5.
Speaker.
8,500 yan guys. Laki ba naman na baffles yan?
Kahit dalawa.
Concert ang tatak. Ayan guys, oh, concert oh. Concert.
Huh?
Dito bro sa ilalim.
Speaker, ampli, speaker, mixer. Wala na rin yan.
Ah, wala na. Ito, ang ano.
Gawa lang yan.
Ha? Ah, pagawa lang.
Gawa lang.
Tapos may mga binibinta dito mga piyesa sa
Mas.
stereo. Ayan guys, oh.
Kaya kanya sa review.
Mga piyesa sa stereo. Oh. Ayan guys.
Ang speaker lang ko wala yung mga ampli. Kahit sa ay, papalit lang ng 3, 3.
Ayan. Ang laman yan guys, speaker na maliit.
Nauran. Wala na mga ito mag Amo
Ayan, oh. Diba? Ito guys. Ayan.
Pero ito para ka na rin.
Ito guys, ang tindahan guys sa mga videoke, mga stereo, baffles, mga speaker. Thank you guys.